Yes.
Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
Marami nga nagtatanong kung bakit hindi na nga daw ako naggagayak. O siya, sasagutin ko na nga yan for today's video. Hi mga che! Welcome back to my vlog! Alas kwatro nga ng hapon nang umalis nga ako ng bahay para sunduin naman yung kaibigan ko na makakasama ko nga sa pagsiset. Noong mga time nga na yan, kahit may araw pa, eh malamig pa rin yung hangin kaya okay lang na hindi magtakip ng mukha. So fast forward, pagkadating nga namin dito, eh agad-agad na nga kami nag-umpisa. Paano ba naman kasi eh tumagal kami sa paghihintay dito sa magandang to. Ang usapan kasi namin eh alas singko, aba din tangya ba naman mag alas sais na. Kaya naman kung mapapansin nyo, eh nakaset up na nga yung iba. Paano, hindi na nga kami nakapag-video. Bali yung gagayakan nga pala namin for today's video, itong picture taking area lang naman.
Yo.
Provided nga lahat ni client, lahat ng gagamitin dito.
Van.
Ang tanging dala lang namin yung mga pampalobo at mga ilang-ilang tali.
Nag
Offer din naman ako ng packages kay client. Pero syempre gusto niya makamenos ng konti, kaya naman siya na lang yung namili ng mga balloons. Mga ilang oras pa lang nga kami naggagayak at heto, pinaghanda na nga kami ng hapunan. Fried chicken at saka okoy nga pala to. Yan yung uulamin namin ngayong gabi. Hindi ko na nga nakuhanan nung kumakain kami at heto, diretso na nga kami sa paggawa pagkatapos nga namin kumain.
Hindi.
Tapos na nga namin lagyan ng lobo yung pinaka-backdrop, kaya naman dito sa may ceiling naman kami maglalagay.
In.
Sobrang bait nga nung birthday celebrant.
Sobrang
Alam nyo ba na habang naggagawa nga kami ng ceiling, eh siya yung nag-aabot ng lobo sa amin.
ay
Pero go mga che, bala ko yata mabawas siya pa yung talent fee kung sinabi kitang hinda na kanini. Sa totoo lang, iba talaga yung sinend sa akin na setup nung nanay nga nung nagbe-birthday. Pero syempre, dahil nga marami yung balloons, eh gagawan natin ng paraan para mas malalong gumanda. At habang ang busy kami naglalagay ng lobo sa may ceiling, heto naman si Cherry Pie, siya naman yung nagpapalobo.
da.
Sa kabilang table naman, eh busy nga yung lola niya at mga tita, pati na rin yung nanay sa pagbalot ng mga prizes.
Sa bo.
Aba syempre, patse seventh birthday at impa games, makiyabe kay pabukas kanyan.
S.
Anyway, sa mga nagtatanong naman kung bakit hindi na nga ako madalas mag-set up, ito na nga yung sagot. Sa totoo lang, marami talaga akong event na nakabook before nga ako operahan.
Sa
Tapos nung after ko naman maoperahan, in-advisean naman ako ng doktor ko na bawal nga ako magbuhat-buhat. Ay rogo, pota ka nung makikwan niya yung achiyo.
ay
Charis. Habang busy nga kami sa paggawa ng mga lobo, hetong mga tito-tita niya nga at lolo't lola, eh nakakatapos na din. Natapos na nga nila yung pabit.
tin.
Tapos kami naman, eh natapos na din namin itong pinaka-backdrop.
N.
Anyway mga che, hindi pa nga ito ang final set.
Up.
Kinabukasan pa nga daw dadalhin kasi yung carpet at yung pinakaupuan nga ng celebrant. Para hindi na kayo maghintay ng matagal.
Pan.
O heto na, bumalik kami kinabukasan para nga iset up ulit. Ay hindi pala iset up, kumbaga magre-retouch-retouch lang.
Provided nga kasi ng food and catering yung mga gamit nga dito sa may stage at kami eh labor lang talaga.
Pag.
Pagkadating nga namin dito eh pinalitan lang namin yung mga lobong pumutok at mga sumingaw.
So.
Bali heto na nga pala yung pinaka-final setup ng backdrop. Bali dito nga sa may stage setup eh tapos na nga ang lahat at bisita na lang yung kulang.
Drop.
Kasama nga sa food and catering, itong mga utensils, chairs and tables, at lahat nga ng centerpieces. Ito nga sa may buffet area, eh busy-busy na din yung mga staff ng catering sa paggayak nitong buffet.
Pieces. Nilay.
Ilayo nga namin ng konti itong buffet area sa may stage setup para nga hindi magkasiksikan kapag nagpo-program. In fairness naman, bumagay din naman yung mga lobong nilagay namin dito dahil nga gantong-ganto yung mga kulay ng lobo.
At in.
At dahil nga nalalapit na naman yung mga okasyon, ay rugo, tumatanggap na po ako.
Bo.
Pero syempre, dun sa malalapit lang ha, Potarugo, Tagako, Mindanao, mag-inquire kayo.
Pero ulit.
At dahil nga late upload to, ay rugo, babatiin ko na lang ng belated happy birthday si Mark Gavier. And again, maraming maraming salamat po sa nanay ng ating celebrant, si Ate Jovi May, sa uulitin.